Magandang hapon guys and welcome back sa ating channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. Ito nga po pala ang ating service na gagamitin sa pagte-training ng ating mga ibon. Ngayon po ay sasabihin ko sa inyo na okay na po yung ating motor at already registered na po. At last, na-registered na po yung ating motor na ito. At atin na po itong in-upgrade at pinaganda ng konti para maging maganda sa paningin ng mga LTO, no? Ayan. Pina-inspection na po natin ito at medyo nahirapan po tayo sa pagkuha po ng rehistro nitong ating Wave 100 na gagamitin po nating service sa ating pagte-training sa ating mga ibon. Ngayon guys, sasabihin ko po sa inyo ang proseso ng ating pagkuha ng mga lost plate. Ito po ay talagang pinagdaanan po ng dugot pawis ni Kalapatids Pigeon Loft ang pagkuha po ng rehistro nito. Kaya napakahalaga po na ingatan po ninyo ang inyong mga plaka. At checkin nyo po lagi na huwag malaglag o mawala ang inyong mga plate number dahil napakahirap pong mag-ayos at mag-asikaso ng motor na katulad nito na nawala po, na lost plate po ang ating plaka. Ngayon po ay in-upgrade na po natin siya at pakikita ko po sa inyo ang ibang features po ng ating motor na ito na ating pinaganda. Ayan. Pinalagyan po natin siya ng ilaw sa harap. Ayan. Ito po, pinalagyan po natin ng switch dito. Ayan, in-upgrade na po natin itong ating Wave 100. Ito, pinakabit po natin ito, no, sa ating mga mekaniko. Ayan, nilagyan po natin siya dyan sa harap. Ayan. Para paggabi ay talagang maliwanag ang ating ilaw. At isa pa mga kalapatids, ito, nilagyan po natin siya ng ilaw dito sa likod para maganda. Ayan. Napakahalaga po na huwag malaglagan ng plaka. Yung mga lost plate po dyan, eskasuhin nyo na po dahil ipaalarma nyo na sa LTO ang inyong mga nawawalang plaka dahil syempre baka magamit po ito ng mga kawatan sa hindi maganda. Kaya kinakailangan pumunta po agad kayo sa pinakamalapit na LTO para proseso na po ang inyong mga dokumento. Ayan. Ayan. Lahat po yan, bagong palit guys. Ito simula po sa lens. Ito po, pinalitan na rin po natin. Itong sa headlight, lens din po yan, pinapalitan na rin po natin. Inayos na po na rin po natin ang mga signal lights. Ayan. Ito po mga signal lights ng ating Wave 100. Ayan. Titignan niyo po. Oh.
Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh. May ilaw na siya. Pinaayos na rin po natin yan. Ayan, oh. Oh. Medyo magkaiba lang ang kulay. Pero okay lang po yan. Ayan. Pinaayos na po natin ang ating Wave 100. Bago na rin po yung kanyang gulong. Ito pong gulong na ito, <laughs> mga kalapatids, no, ay binili po natin sa kasama natin na tricycle driver. Nagsimula po ang lahat ng yan, ng ating pagbabago dito sa ating motor nang binili ko po itong gulong ng ating kasamahan, no? Dahil wala naman po akong paglalagyan pa. Kaya nga po naisip ko na ayusin at pagandahin itong ating Wave 100 na 2006 model. Yan. Hindi ko pumalis dahil napakaganda po ng makina ng Honda. Yan. Maganda po ang Honda. Maganda po makina niyan, miski 2006 model. Kita nyo guys, paandarin natin kung gaano kaganda itong tunog ng Honda. Oh, yan, one click pa oh. Oh. One click pa yan. Oh, marinig nyo, tunog. Oh, ganda pa ng tunog niyan. Kita nyo ha. So, ayan. Pinakikita ko lamang po sa inyo yung gagamitin nating service pagka tayo po ay magte-training na ng mga ibon. Nahihirapan po kasi ako mag-training mga kalapatids dahil wala po tayong service na magamit. Nahihirapan naman po ako sa bisikleta dahil hindi na po kaya ng ating katawan <laughs> na magbike, no? Ayan. Kaya po ang gagamitin natin yon. Kaya po pina-upgrade natin itong ating motorsiklo, itong ating gagamiting service sa paghanda sa pagta-training ng ating mga ibon. Hindi po kasi ako makalayo mga kalapatids dahil hindi po rehistrado ang ating motor. Pero ngayon po rehistrado na, tayo po ay makapag-training na ng ating mga ibon. Ayan, mailalayo na po natin sila. Malalaman na po natin kung sino ang mga weakest link sa ating mga warriors, mga ating mga jet fighter. Anyway guys, sasabihin ko po sa inyo kung ano po yung mga ginawa ko rito bilang nawalan ng lost plate at yung mga requirements na ating ginawa dito. Ako po ay una nagpunta sa main office ng LTO at sinawing palad po tayo na makapagparehistro doon dahil napakarami pong alam nyo na.
Alam nyo na guys, kaya po tayo ay lumipat ng San Pedro LTO. Doon po tayo natuluyang magparehistro. At nagpapasalamat po ako sa LTO San Pedro dahil na-process po ang ating pagre-register ng ating motor. Unang-una po sa lahat mga kalapatids, ang una nyo pong gagawin, kayo po ay kapag po nawala ang inyong plaka, katulad po niya, no? Improvised plate na po yan. Ayan, ganyan po ang inyong paggagawa. Improvised plate. Ang una nyo pong gagawin kapag ka po kayo ay nawala ng plaka, kayo po ay pupunta sa unang owner, sa first owner po nitong motor na inyong binili. Ayan. Pupunta po kayo sa first owner. Ngayon po, pangalawa, papipirmahan nyo po yung Xerox ID ng lisensya ng first owner nitong motor. Kinakailangan guys na hanapin ninyo ang first owner na inyong pinagbilhan ng inyong motor dahil hindi po kayo papayagang makapagparehistro o makapag-process ng rehistro kung wala po yung first owner ng inyong motor. Ganyan po ang aking ginawa. Through my experience po yan. Dito po sa LTO sa aming lugar sa Biñan. Dito po pala sa San Pedro mga <laughs> kalapatids. Second po, pagka po nakita nyo na yung first owner at napapirmahan nyo na po ng lagda yung first owner. Kailangan po guys, tatlo. Tatlong lagda po ang kinakailangan para po sa Xerox copy ng kanyang lisensya para po maipakita ninyo sa LTO. Pangalawa po, magpapagawa na po kayo ng affidavit of loss. Sa pagpapagawa po ng affidavit of loss, ilalagay nyo po ang pangalan ng first owner nito. Kasi po, mga kalapatids, hindi po ako makapagpa-transfer ng ownership dahil mahirap po. Pupunta po ako ng Canlubang. So anyways, wait lang po. Ako'y magbabalik.
A few minutes later.
Guys, nagbabalik po ako. Ito pong ating affidavit of loss, kinakailangan po ay nakapangalan po sa first owner nitong binili niyong motor. Kasi po ako mga kalapatids ay pang third owner na po nitong motor na aking nabili. Ayan. Kaya po hinanap ko pa talaga yung first owner dahil yun po ang sabi sa akin sa LTO na hanapin ko po yung first owner nitong motor na ito kasama ang kanyang lisensya at ang tatlong lagda, ang kanyang tatlong signature At isasama po natin sa dokumento ng affidavit of loss na nakapangalan po sa kanya. Ayan. Tandaan nyo guys ha, kasi po ako'y nagkamali dahil yung unang affidavit of loss na aking pinagawa ay nakapangalan po sa akin. At nagpaulit po ako dahil ang kailangan po daw pala ang affidavit of loss na gagamitin ay doon po sa first owner nitong motor na ito. Ayan.
Nice.
Ngayon guys, ang pangatlong proseso po na ating gagawin kapag po tayo ay nakapagpagawa na ng affidavit of loss na nakapangalan po sa first owner nito, na meron po kanyang pirma, ay tayo po ay pupunta sa police na malapit po, police station na malapit po sa inyo. Kinakailangan po na mai-blotter po ninyo o mai-report at maipaalarma po sa PNP na malapit po sa inyo, police station, para po magawa ng dokumento. Sabihin nyo lang po na ito po ay lost plate, yung pong inyong motor na nawawala. Yan, pupunta po kayo ng police station na malapit po sa inyo at magpapagawa po kayo ng police report. At pagkatapos po nun guys, pagkatapos po ng makapagpagawa ng police report, ang gagawin po ninyo ay pupunta na po kayo sa LTO at magpapa-emission na kayo.
Nice.
Yan, magpapa-emission na po kayo. Anyway guys, paalala lang po, nakasama po sa mga dokumentong nabanggit ko ang inyong OR at CR. Yung official receipt at certificate of registration ng inyong motor. Yun po ang inyong ipapakita. Dahil hindi po pwede na Xerox copy lamang ang inyong Xerox copy lamang ang inyong dadalhin sa LTO. Anyway guys, siya nga pala, no, napaka-importante po ng aking sasabihin. Kailangan po ang inyong rehistro ay updated. Hindi po kasi ako pinayagan na makapagpa-smoke o makapagpa-emission ng hindi pa nakakapagpa-rehistro ng ating motor. Kailangan po rehistrado ang inyong sasakyan para makapagpa-emission po kayo ng inyong motor. Ayan. Kailangan po nakarehistro kasi hindi po kayo papayagan na makapag-process ng hindi po kayo papayagan ng LTO na hindi po kayo nakakapagpa-rehistro ng inyong sasakyan. Kaya po atin pong inayos talagang mabuti itong ating motor. Napakahirap po mga kalapatids. Medyo nahirapan po ako sa pagpaprocess ng ating motor, no, sa pag-process po ng mga dokumento. Dahil doon po unang-una ay 2021 Ay nawala po yung ating motor at ngayon ko lamang po na-process ngayon 2024. Dahil ngayon lamang po natin na nagkaroon ng oras sa paghahanap din po ng yung first owner nito. Yan. Yan, pagkatapos yung mga rehistro itong motor na ito, dalhin nyo na po sa pinakamalapit na LTO office at kayo po ay bibigyan ng authorization galing po ng LTO. Kasama po yung pattern na ng plaka na inyong paggagawa. Improvise po dapat. Ayan, oh.
Meanwhile.
Ayan guys, nagbabalik po ulit tayo dito po sa ating pinag-uusapan regarding po sa pag-aayos ng dokumento regarding po sa ating nawalang plaka na atin pong naayos na ngayon. Ngayon po guys, pagkatapos po inyong maparehistro ang inyong motor na kinakailangan ipa-inspect nyo po muna. Sasabihin po sa inyo sa counter, sa window 1, na dalhin nyo po sa emission yung inyong sasakyan para ma-check ng inspector ang inyong sasakyan, yung mga ilaw, yung mga brake lights ninyo, yung physical appearance ng inyong motor. Kung may mga may sira, ayan. Hindi po kayo bibigyan ng hindi po kayo ma-approve ng emission kung kulang-kulang po ang inyong mga ilaw. Kaya kinakailangan asikasuhin niyo po maigi at pagawang mabuti ang inyong mga headlights, mga ilaw, tail lights, brake lights, mga signal lights, at yung appearance ng inyong motor para hindi kayo pabalik-balik. Ayan, ganyan po ang <laughs> nangyari sa akin, pabalik-balik ako. So anyway guys, pagkatapos nyo pong mapa-emission, saka po kayo babalik sa window 1. At pagkatapos po sa window 1, pupunta na po kayo sa cashier para po magbayad. Ayan, magbabayad na po kayo para po sa lost plate. Ayan, para po sa lost plate, sa pagpapagawa po ng inyong plaka, nandun na po yon sa resibo. So ang nagastos po natin ay 310 pesos. Ayan, sa pag-ayos po nitong lost plate. So yun lamang po guys, ang ating masasabi dito sa ating pag-asikaso dito po sa service na gagamitin po nating service. So hanggang sa muli guys, mag-iingat po kayong lahat at ingatan po ninyo ang inyong plaka. So ayan, ingatan po ninyong maigi yung mga bolt. Huwag niyo pong hahayaan. Ayan guys, hanggang sa muli. Ito po ang inyong lingkod, si Kalapatids Pigeon Loft. Magandang araw po sa inyo lahat. Mag-iingat po tayo. Ride safe mga kalapatids. Ingatan po ninyo ang inyong mga plate number na huwag mawala. Checkin nyo po lagi maigi. Bye bye you!
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I want.